Hello guys, welcome to my vlog. Meron ako ditong isang brand ng relo ito. Yan, bago pa siya. SKMEI. Kapag meron kayong ganitong relo guys na ganito yung nangyayari sa relo nyo, halimbawa itatama nyo yung oras, pero kapag tama na yung oras niya, tapos magugulat na lang kayo mga ilang oras na nakalipas, nag-iiba na naman yung oras niya, bumabalik sa dati, 12 o'clock or nalilate, hindi na naman tumama ang oras. Halimbawa yung ganito guys, ito, halimbawa magsisit ako, isisit ko sa tamang oras, long press, nagbi-blink yung seconds, lipat ko dito sa hour. Halimbawa tatama ko ngayon ang oras, ang oras ngayon ay halimbawa paglagay natin mga 12. Halimbawa guys, 11:50. Uli guys. Halimbawa 11:51 na guys. Tapos yan, okay na yung oras. Tapos kapag mga ilang oras sa kalipas, tapos mali na naman yung oras, check natin yung kung ano bang dapat gawin dito, paano solusyonan yung ganitong relo na yung laging pamali-mali ang oras. Ayun guys, kapag may display naman siya, tapos meron din siyang tunog, kapag itatama yung oras may display, tapos nase-set siya, tapos may sounds, may tunog naman po. Ngayon kapag pinindot natin yung light, itong light guys, light, pag pinindot natin, kung napapansin nyo, nabubura siya. Ngayon kung itatama nyo yung oras, tapos mga ilang oras sa kalipas, pagtingin nyo mali na naman, napapatanong kayo, ano bang sira nito, ano ang dapat solusyon? Kung check nyo guys yung relo nyo, kapag pinindot nyo yung light, di ba po nabubura siya? Tapos babalik siya. Ngayon kapag ganyan, itatama nyo yung oras, na itatama yung oras, tapos may tunog, isipin nyo, tama, okay naman yung battery, may tunog pa siya, natatama oras, yun lang, nagbabago. Pero hindi niya kinakaya kapag pinindot niya yung light, nabubura siya. Check natin kung paano siya solusyonan. Ngayon, bubuksan ko rito. Pwede naman mag do it yourself guys, kung may battery kayo.
Paluwagan nyo yung mga tornilyo. Susubukan natin magpalit ng battery kung ano ang mangyayari. Ngayon kapag nagpalit ako ng battery ng bago, subukan natin itama yung oras, at kapag naitama na yung oras, petsa, lahat, ito kaya at saka alarm. Ngayon, susubukan naman natin kung ano ang mangyayari kapag pinindot yung lights. Lagay natin dito guys yung tornilyo sa part na hindi nyo matatabig, dahil yung tornilyo kapag nailapag nyo sa part na mawawala siya, matatabig o di nyo napansin, nasagi pala. Ito po yung battery, yung pabilog na po yan, na may cover ng metal at saka plastic sa ibabaw ng metal. Nagsisilbi siyang insulator para hindi siya sumayad sa takip. Ngayon ito, yung maliit na screw, tabi nyo dyan sa malalaking takip. Ito po yung cover sa battery, tapos itong butas, may screw dito. Ito po yung battery niya. Malaki po guys, 3 volts. Yan yung battery niya. Yung battery niya, oh, Maxell. Halimbawa yung ganyan ng battery nyo, Maxell CR2032, 3 volts, made in Japan. Pag ganun guys yung brand ng battery, original siya. 3 volts siya. May naka-engrave na Maxell. Bali yung size ng battery is CR2032. Makapal, 3 volts. Yan guys, natanggal ko na. Ito yung negative, tapos ito yung positive. Yan, try ko ngayon magpalit ng battery. Off ya guys, natumba yung ano ko, lagayan ng cellphone. Ito yung battery.
Check natin kung ano ang mangyayari kapag nagpalit ako ng battery. Ito, ano itong battery guys eh. May butas po rito. Kaya ganyan, mayroon yung butas dito. Bali, siguro po na basa. Pero wala naman yung negative oh. Extra lang po ito guys. Ngayon, ilalagay ko na yung battery dito sa ang testing lang tong battery. Testing lang natin kung anong mangyayari. Negative, kailangan kung paano nyo siya kinuha, ganun din nyo siya ibabalik. Kailangan sa umpisa pa lang, tatandaan nyo na kung paano ang proseso pag tinanggal. Kung ano yung naunang tanggalin ng mga parts sa relo, siya rin yung huli nyong ikakabit. Kung ano yung una nyong tinanggal, siya rin yung una nyong ikakabit. Ay hindi guys, kung ano yung una nyong tinanggal, siya yung huli nyong ikakabit. Kailangan sa umpisa pa lang tatandaan para hindi malito kung paano siya kinalas. Gaya nitong battery. Pag ganito guys, ayan, okay na siya, nakabit ko na. Check natin kung ano na ang mangyayari. Pag ganon, hindi muna natin isasara. Halimbawa yan, 11:54. 11:54 siya. Ang oras natin ay pagpalagay natin na 12, 12:10. Long press. Ngayon, long press, nagbi-blink na yung ano, yung seconds. Ngayon, ang ililipat natin ay itong hour. Try natin kung saan siya yung pindutan na pwede maglilipat yung oras. Halimbawa, yan, pinaglipat dito. Tapos dito na i-adjust. Up, sumobra guys.
Lagay natin sa 12 PM. Ayan, di ba wala siyang PM sa gilid. Ibig sabihin sa umaga na po yan. Gawin natin, balik natin sa may PM. Balik natin sa ang oras is 12. Halimbawa, oras ngayon ay 12. Ayan, 12. Okay na po yan, 12. Tapos yung minute naman ang ililipat natin. Halimbawa, ang oras ay 12:15. Tapos ang petsa ngayon guys ay August 7. Yun ba yan? Ang oras natin ay 12:16. Ngayon guys, check natin kung mapapansin nyo kanina guys, nung siniset ko, tumutunog. Ito po yun. Hindi po nakakabit yung takip. Nandito po yung speaker. Manipis na naka built-in, nakadikit sa ilalim ng takip. Kanina tumutunog, pero ngayon hindi tumutunog dahil hindi ko muna isinara. Ngayon, try natin to kapag pinindot ko tong light kung mabubura. Ngayon, pag hindi siya nabura yung display, ibig sabihin nun, battery lang sira. Nakikita nyo guys na biglang may ilaw yung number. Ayan o. Hindi siya nabubura tapos nag-iilaw siya. Kapag ang mga relo nyo ay nalilate, itinatama nyo oras tapos mamaya-maya mali na naman, nagbabago ng oras, mahina na yung battery nun. Isa lang ibig sabihin, kailangan palitan ng bagong battery. Yung eksakto siya na 3 volts. Ayan, di ba guys, pag pinipindot ko siya, umiilaw. Kanina, kapag pinindot yung light, hindi na siya nag-iilaw. Ngayon, yung pag pinindot yung light, okay na. Ngayon, hindi na magbabago oras niyan. Yun lang po yung naging sanhi ng relo kapag gano'n nabubura. Ito guys, mayroon pa tong plastic eh. Para malinaw. Kaya nila mayroon plastic kasi para hindi lang siya magasgasan.
Yun guys, nakadikit. Para mas maganda, wag nang tanggalin para hindi siya magasgasan. Ito pang proseso ito. Ngayon, kung ganyan ang nakaharap, bali sa taas yung 12, itatama din yung, isusunod natin din yung pangalan nitong takip. Ganyan guys. Para pantay siya. Maganda siya tingnan. Babalik ko na siya. Kapag nagsasara naman ay yan, huwag mo nang pahigpitan ng todo. Tapos dito naman isusunod para pwede na natin bitawan, hindi na dinidiinan. Yan, pwede natin bitawan na yung bracelet na lang para hindi sa bracelet na lang yung didiinan para hindi siya maging sagabal habang pinapahigpitan natin o kinakabit yung mga screw, yung mga tornilyo. Ganyan guys, na ikakabit ko na yung apat. Ngayon, saka naman natin pahigpitan isa-isa. Yung tamang higpit lang kasi para hindi siya malost thread. Yung pinagkakabitan niya sa plastic, hindi siya malost thread. Na kahit anong ikot mo, hindi humihigpit. Malaki na yung butas. Ganitong relo guys, ano eh, pwede rin itong basain. Kahit nung pagkabukas ngayon, pagkasara ngayon, pwede rin basahin siya. Ayun guys, okay na siya. And 12:20 na. Wala siyang PM dito sa gilid, ibig sabihin AM. 12:20 AM. Tanggalin natin yung pag-blink niya. Try natin ulit pipindutin to. Ayan, papansin nyo, lumiliwanag siya. Standby natin, magbabago yung display. Yan, nawala yung ilaw. Kapag pinindot ko to, may ilaw na siya uli. Kung mapapansin nyo guys, nakatakip na siya. Tumutunog na muli. Yan, tumutunog na siya muli. Nakalagay na yung takip. Di kagaya kanina, hindi pa nakakabit yung takip, walang sounds. Yung tunog na yon ay ginagamit para sa mga alarm.
Yan, okay na po. Ganun lang yun. Kayang-kaya nyo yan. Do it yourself, lalo na kung may battery kayo, kung paano magkabit. Wala na pala guys, siya nga pala, wala na pala siyang ano, plastic sa salamin, kaya pala hindi ko matanggal kanina. Tinanggal kong plastic dito lang sa takip niya. Wala na pala siyang protector sa salamin. Okay guys, sundin nyo lang guys nung panoorin nyo lang tong uli para magis nyo kung paano siya solusyonan yung ganitong problema sa relo.